Ang Basilika ni San Martin ng Tours, na kilala rin bilang Basilika ng Taal, ay isang pangunahing basilika sa bayan ng Taal, Batangas. Ito ay itinuturing na isa sa pinakamalaking simbahan sa Pilipinas at sa Asya. Narito ang ilang mga bagay tungkol sa Basilika ng Taal. Ang simbahan ay kilala sa kanyang kahanga-hangang arkitekturang neoklasikal, Basilika ni San Martin ng Tours, Taal, Batangas. Itinatag ito ng mga Augustinians noong 1075, ngunit ang kasalukuyang istruktura ay itinayo noong ika-19 na siglo. Ang Basilika ng Taal ay may haba na 88.6 na metro, 291 talampakan, at lapad na 48 metro, 157 talampakan. Ito ang dahilan kung bakit ito ay itinuturing na isa sa pinakamalaking simbahan sa Pilipinas at sa Asya. Si San Martin ng Tours ang patron ng Taal, at ang kanyang kapistahan ay ipinagdiriwang tuwing Nobyembre 11. Ang simbahan ay isang mahalagang landmark sa Taal at isang sikat na destinasyon ng mga turista. Ito ay isang simbolo ng pananampalataya at kasaysayan ng bayan.
Kung nais mong malaman ang higit patungkol sa Basilika ng Taal, maaari kang magsaliksik online o bisitahin ang simbahan mismo.